Hello everyone! It's me again, Virmel Vlog. For today's video, mga palangga, punta kami sa vigil. Vigil ng lolo ko. Layo pa. Ano lang kami, apat lang kami punta doon. Malayo pa ang umaga. Kung baguhan ka sa channel ko, mga palangga, just like and subscribe to my channel. <laughs> Hinihingal ako. Thank you, thank you for watching, everyone. So, ayan. Pupunta kami. Dito kami sa palayan ko. Palayan ko? Palayan ng mama ko. Ito yun, oh. Ito yung palayan ng mama ko. Tag-asa kaayo, Mang. Sobra man tagsa ka metros. Tagahawak gid, agoy. Tag-asa sa humay, purya buyag lang gid. Purya palayo lang ang bagyo. Palayo lang. Yan, ang haba. Parang ano, parang kalahat, oh, sobra sa 1 metro yung haba ng tindig ng palay, mga palangga. Metros. 1 metros, sobra. Pero dito sa ibabaw, dito, ito sa ano to? Ito. Dito sa taas banda, mga palangga, oh. Nayari na. Nayari na dito banda sa taas. Wala na to. Ano na to, nalanta na yang sa ilalim niyan, mga palangga. Let me love again. Pagkaluoya sa humay. Kawawa yung mga humayan, mga palangga. Yun. Kaka-ano pa lang, kakatapos pa lang nila mag-ano, magbuswak, mamunga. Wala pa ngang ano yan, wala pang laman, katas pa yan. Pero na ano na siya, na damage na, damage na.
Buti dito sa taas banda wala. Doon lang sa mababa. Yan, oh, ganda ng palay. Ang haba, ang tindig, haba ng mga tindig. Ang ganda. Ganda nila. Wow, thank you, Lord. Thank you, Lord, for the blessings. Ang ganda nila. Ang ganda nila tingnan. Yan, may mga okra silang tanim sa gilid. So, para to sa lahat yung mga okra. Okra, malunggay. Para sa lahat kung may bunga yan. Sino makachimpo na may bunga. Yan, para sa lahat yan, tanim nila. Yan ang mother there ko. My mother there, my mother there. My mother there. Oh, tupong tanan ba, no? Medyo gabi na kasi. Medyo madilim-dilim na, mga palangga. Ang sakto din mga isang oras yung baklay namin. Layo pa kasi. Nagbaklay lang kasi kami kay hirap yung daan papunta doon, papasok sa loob. Michelle, lagi rami. Oh, mabigyan, Michelle. Medyo makulimlim. Ito na. La. Layo. Ano kami ta oras maabot, mang? <laughs> Dulom na. Dulom-dulom naman.
Wala, dugay na jud wala ka anhin no kayo.
Daw kwan ba? Daw kaulanon ra ba daw? Di lang tani magulan niya eh.
Balay.
Ha?
May balay. Kasi Sir Jomar.
Yan ang Sir Juma. Uy, madilim na dito.
Asa man mo?
Loga taligsik ba ya?
Kan man mo.
Ala, layo para ba to? <laughs> Ala, nagkusog-kusog na.
Nabitaw bung. Ado ko mo.
Ano to sa angkulari?
Wala pa oy.
Ha?
Napa sa bisan lang.
So, madilim-madilim na.
Ano ro to? Kung pa inom dito ano.
La, pagbagyo ni no? Yan, bumagsak ng bagyo.
Diri akong hadlok ante. Diri paadto dito patabok paadto na dito. Kung oo. Dira sa unahan oh, kanang sagingan ba dira? Oo. Kanang paliko na dayon paingon didto. Kay katong oh dira te, katong nag ako ra isa nagkadto dito ba dayon katong gamotor man ko gab katong nagbigil man pud ko ato ka kuan. Katong napatay po dira nga si Lola kuan ba? Si kung kasuyon. Igsoon nilang kuan ba? Nilang Lola Hulyeng. Nag ako man dito nagkadto ko. Ako ra isa. Sus kay pag-abot ako dira sa sagingan lali ko on. Lulain kay akong pamatyag gid. Gid eh. <laughs> Ako lain gid akong pamatyag nang bahala mo, bahala di ko malakat basta ako ra isa nga bahala magmotor. Ayan, thank you for watching.